So what's up guys, and welcome back sa ating channel. So for today's video guys, meron lang tayong i-share. Bali ito yung pina-repair dito nakaraang weeks. Yan. So yung problema nito guys, itong amplifier na to is yung kaniyang pinaka-transformer na toroidal type is sunog yung kaniyang primary windings. So papakita ko sa inyo guys. So binaklas ko talaga itong transformer nito para i-check kung bakit po siya hindi gumagana. Ayan. So binaklas ko guys, akala ko lost contact lang. Yan. So pagdating sa primary, kasi yung secondary windings is ito, at saka ito yung pinaka primary niya. Ayan. So na-check natin guys ito, sunog na yung kaniyang windings ng primary. Yan. So yung ginawa ko guys, umorder ako sa Shopee ng bagong transformer. Yan. Kasi okay naman si customer na papalitan ng bagong transformer. So ito guys, dahil dumating na is i-unbox natin. Pagkatapos ikakabit natin dito sa amplifier niya at saka testing kung okay lang ba yung kanyang pinaka mainboard. Yan. Kasi hindi ko pa na-check yung kanyang pinaka mainboard dahil order pa tayo ng transformer para ma-check natin. Yan. So ngayon guys, bubuksan natin yung in-order natin na transformer galing Shopee. Ayan. So yung voltahe pala nito guys, same lang dito. Ayan, yung in-order natin. So ayan guys, bubuksan natin. So ito na po siya guys. Ayan. So same po ito ng voltahe na original niya. So dito, yung nakalagay niya dito guys, AV735. Ayan. So same lang po ito ng supply ni AV7UB. So meron po siyang 44 volts, 0, 44 volts. Yan yung nagsusupply sa pinaka-amplifier. 17 volts, 0, 17 volts ay ito yung nagsusupply sa tone control. Yung 10 volts naman guys, yan yung nagsusupply sa kanyang blower. So, kakabit na natin dito guys para ma-testing na natin.
So dito guys, yung kanyang wire dito is medyo mahaba. So babalik lang natin or kakabit natin yung pinaka-original ng wire kasi mahaba yung wire original. So dugtungan lang natin para abot siya dito guys. Yan. Kasi yung kanyang connectors is nandito. Tapos yung kanyang pinaka 17 volts is nandito rin guys. Ayan. So kakabit natin guys ito. Itong mataas niya na wire. Yan, para abot siya dito guys.
So yan guys, nabalik na natin yung mga wirings sa kanyang primary tsaka secondary. So ngayon nag-testing tayo guys kung okay lang ba yung amplifier section, kung hindi ba naapektuhan. Ayan. So testing tayo, gamit tayo ng test bulb. So yan guys, naka-power on na tayo, tsaka nag-click naman yung kanyang relay. So kapag nag-click yung relay, ibig sabihin is okay lang yung amplifier. So lagyan natin ng speaker tapos testing tayo guys.
All ever needs, and neither of us are listening. And what's even worse, and we don't even remember why we're fighting.
So yan guys, okay naman siya. So goods na goods yung kanyang pinaka-amplifier. So yung kanyang problema lang is yung kanyang transformer. Yan. So ito yung bagong binili natin sa online, tsaka ito yung dati niyang transformer na sunog. So yan lang guys, okay na tong amplifier ni Bossing na Sakura AV-7UB. So pasilip ko muna yung kanyang pinaka-view, tsaka laman, tsaka likod. So ito yung pinaka front view niya. Ayan guys, meron po siyang feedback reducer para po yan sa kanyang microphone. Ayan, meron yung display dito. Ayan, ito yung pinakalaman. Merong 2 pairs or transistors. Yung capacitor ay 10,000 UF with 80 volts. Ayan. Tapos transformer, ito yung bagong transformer. Ito yung pinakalikod niya guys. So meron po siyang 850 watts times 2. Yan. Ito yung kanyang output guys. Yan. So yan lang guys yung video natin about dito sa amplifier na to. So maraming salamat. Shoutout pala kay Bossing, yung may-ari nito. Maraming salamat sa tiwala at saka God bless.